Magandang tanghali, mga lodi. Ayan, magluluto po tayo ngayon ng ginisang papaya. Gata kasi kami kahapon. Ngayon, magigisa naman tayo papaya, mga kalodi. Yan. Sibuyas, bawang, Magic Sarap, at isang bonggang-bonggang sardinas. Ayan, mga kalodi. Ayan, mga kadiar, nagpainit tayo ng mantika. At unahin natin itong gisahin itong bawang at saka luya. Yan. Bawang at luya. Nahugasan ko na rin ito, mga kadiar, itong papaya. Yung mga kadiar, ano, gisa na natin yung ano, papaya, ay yung luya tsaka yung bawang tsaka sibuyas. Lagay na natin itong sandamukal na papaya. Medyo hinog-hinog na siya, mga kadiar. Sarap yan. Ayan, mga kadiar, ano, ilalagay na natin yung pampalasa. Tapos sardinas. Luguan natin. Nandito yung pinakang lasa niyan eh, sa lata. Aray! Woo! Init. Halu-haluin natin, mga kadiar, no? Tapos mga 5 minutes na lang yan, luto na yan, mga kadiar. Okay. It's time to eat na.